Ang Diyos ay buhay at ang kanyang pagkilos ay patuloy pa din nating maaaring maranasan sa ating kapanahunan. Hindi man laging kumikilos ang Diyos ayon sa gusto natin, pero siguradong ang pagkilos niya ay para sa ikabubuti natin. Parang ganito yan. Iba-iba ang dahilan kung bakit tayo naiengganyo sa lugar na magandang puntahan, pagkain na gustong matikman, o mga bagong experiences na gustong masubukan. Minsan yung sinasabi ng iba ang ating pinagbabasihan. Hindi ba't sa mga kainan nga, kapag nakita mong maraming nakapila doon, kahit di mo alam kung anong lasa at wala ka namang balak doon na kumain, makikipila ka. Iba kasi yung mapabilang ka sa mga nagsasabing, nasubukan ko na dyan. At kasunod na noon yung iyong opinyon. Alam mo bang sa relasyon natin sa Diyos ay ganyan din? Hindi lang isinulat ang mga nasusulat sa Biblia upang maging kaalaman, kundi upang maging karanasan. Ang sabi ng Bible, nooy nakikilala ko kayo dahil sa sinabi ng iba, subalit ngayoy nakita ko kayo ng sarili kong mga mata. Ito'y ayon sa karanasan ni Job. Dumanas siya ng napakatinding pagsubok at pinanghawakan niya ang mga pangako ng Diyos at sa bandang huli, kanyang nasabi na, ngayon, naranasan na kita. May author na nagsabi na, the storms of life are not easy but they are necessary. Nais ng Diyos na ang kaalaman tungkol sa Kanya ay maging isang karanasan ng Kanyang pagkilos at katapatan. Hindi ba't nararanasan lamang natin ang Kanyang pagpapagaling kung tayo nagkakasakit? Ang Kanyang pagtugon kung tayo'y nangangailangan? Ang Kanyang kasapatan kapag tayo ay kinukulang? Minsan kapag nagbabasa tayo ng Bible, para bang nakapagtataka kung bakit ang iba ay parang damang-dama mga sinasabi nito. At ang iba naman ay parang wala lang ito. Ang kaibahan ay ang karanasan. Sa mga taong naranasan na ang pagkilos ng Diyos, ang bawat pagbabasa ay nagpapaalala sa kanila sa kabutihang naranasan. Kaya kung ikaw ay may pinagdadaanan, tandaan mo ang ilang mahalagang bagay. Una, ang panahon ng problema ay pagkakataon para sa Diyos. Pangalawa, maaaring hindi mo maunawaan ang pagkilos ng Diyos, pero dapat mo itong pagtiwalaan. Pangatlo, ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay maging sa panahon ng pagsubok ay palaging may mataas na kadahilanan. Tandaan mo ito at asa ka pa, ha?